One.
Oy, oy! Oy!
Lot 5. Phase 1.
Oy! Alam na! Ay,
May kasamang one.
One!
May karugtong.
Guys, meron tayong sasalihan na parapol dito sa aming asosasyon. Okay guys, tapos na ang ating ticket para sa raffle. Hulog na ako ng raffle. You know. Oh, shoutout ka muna.
Shoutout.
<laughs>
Kita to.
Okay.
Laglag ito ah.
Okay.
Ah, may dumikit.
Pinanta kasi nakikita. Subukan mo nga dyan.
Mga 9:17.
9:17? Oo, 9:17.
Challenge mo yan, challenge. No? Oo.
Oo.
Bagong labas, may naka-disc brake, tapos nakaano pa.
Yan guys, nagsisimula na ang ating raffle draw.
Delikado to tingnan, ano ah. Yan, nakaano na yan.
Okay na. Yun oh.
Ah, wala ah.
Sino kaya maswerte? Yan.
Kaya hindi naman nakatingin eh.
Ayan, sino kaya maswerte? Pang ano yan? Para sa?
Para sa unang raffle. Unang raffle.
Ah.
Bigas, 5 kilo.
Hindi pa grand, ano yan ah?
5 kilo.
Oh.
5 kilo sabihin mo lang.
Ah, 5 kilo.
Ayun, yun.
Oh, sige, pakita mo na sa ano. Oh, nasaan yung cellphone niyo?
Sabihin nyo ano, first draw.
Picturean.
Simon! Simon.
Simon.
Yan, prize ni Simon.
Simon, first bunot.
Ilagay mo na doon, yan.
Doon doon sa upuan. Ayun. Oh, second consolation tayo.
Up, up, lalabas. Up, up, up.
Up, up, up. Ah, yay!
Sige,
Yung tingin-tingin. Yan, yun oh.
huwag kang titingin.
Ayan.
Ba't binunot mo yung akin?
Yun.
5 kilo ulit.
Sino kaya? Tina, tina.
Sige.
Hindi akin niya.
Block 3.
Block 3, lot 2.
Lot 29.
Ah, lot 29?
Lot 20.
27?
29.
27?
Ah, swerte mo, Simon.
Sige, blower. Yo! Maganda talaga pag marami.
Yan.
Yan, ang maganda. Yan.
Up, dalawa.
<laughs> Yan, ulit, ulit.
Isa lang, isa lang. Nice.
Okay, tingnan natin. Oh, yun oh.
4, 3. Lapit yung 4, 3.
Block 4, lot 3.
3, 3, lot 1.
Puro dito.
Oh.
Second prize, saka first prize
Hindi.
Ah, wala mabunot ha.
yan, no?
Ito, magaling tong kamay ko eh.
Ay, automatic na.
Magaling tong kamay ko manghula.
<laughs> Mangula.
Up.
Black 5.
Lot 1.
Lot 1.
Ayun na, iba naman. I-blower mo muna.
Dukutin mo daw yung sa'yo.
Ay, love, ilista mo na ano.
Nako, wala kang chance sa bike. Ayun oh, oh, pakita mo, John.
Okay, tingnan mo pag nagparehas ang number.
Block 2.
Oh, kasi sa video yan.
Block 2.
Uy!
Uy! Block 2!
7.
Sino mga Block 2?
Block 2 lot 7, phase 2.
Block 2! Pwede sa loob, sa kalubloban, pwede sa ibabaw.
Oh, ayun oh.
Yan.
Depende sa inyo.
Sino kaya yun?
Block 2, 41.
Dami na oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 na.
Oh, tsaka na yan. Hayaan niyo muna yan. Saglit. Huwag mo kukunin yung number mo.
Oh. I-pepes naman sa ano yan, sa marigold natin.
Nako, tinignan ni ate.
Makikita nyo yan.
Nakuha mo tuloy. Uy!
43.
543.
5, 4.
Maganda na mabunot na maaga na may puhunan.
Ayun, may pangalan talaga.
Block 2, lot 20, phase 2. 2, 6, phase 2.
2, 6, 2.
Pagbigyan mo na, maliliit lang naman. Hindi, ano yan, extra raffle yan, hindi walang ano yan. Pag naubos yung mga raffle natin, ito na.
Oy, sa phase 1 naman.
Iyon!
Phase 1.
Nararamdaman ko.
248, phase 1.
Oh, sa'yo yun.
Yan.
Tapos mo ng kamay.
Kahit tingnan daw kung makita eh.
Okay.
Dito kayo tumingin sa nagbibideo.
Kahit daw naman tingnan ito.
Oy!
Oy, sino kaya yan?
Hoy!
Ikaw.
Mo!
<laughs> Titingin ka pa.
Kukunin mo eh.
<laughs> Ayan.
Oo. Okay na.
Ayan.
Kuya, bunot ka muna!
Ayun, oh. Sino kaya yan?
Huwag ka muna!
Oy!
Hoy!
Oy!
Hoy!
Sino kaya?
Hoy! Teka lang.
Teka, wait.
Teka, teka, teka.
Ayun na, ayun na.
May parehas.
Ito na lang kaya.
Ah.
Block 2, lot 41, phase
2.
Oh, sino yan? Yan, para sa kalahating kaban.
Nako.
Nako!
Nako.
<laughs> Yun na naman.
Nako!
<laughs>
Binigay na, nandiyan pa.
Wala, wala. Hindi na binigay na.
Ha?
Walang tingin, walang tingin. Walang tingin. Hindi, abot yan, abot yan, abot.
Ipasok mo muna yung kamay.
Oh, teka, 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 teka. Teka, teka, teka.
Pasok mo muna yung kamay ko.
Yan.
Yan.
Dito, dito, dito. Yan. Oh, isa lang ha.
Isa lang.
Isa lang. Up!
Up!
Kaya niya yan, JM.
Nako!
1.
Uy!
Oy, oy!
Yes!
Oy! <laughs>
Uy! Laka, lak 5!
Phase 1.
Oh!
Oy!
Oh!
Oy, alam na. Ayos yan ah.
May kasamang 1.
Oh!
One!
What?
May karugtong.
Wala na, laglag na ako doon.
Block 1.
Block 1.
Block 1, lot 12, si Sunny, phase 1.
Ah, si Tani ah.
Ah, nandito ba?
Grabe.
Sali!
Ay, nalaglag.
Paano? Wala naman sila dito.
Nalaglag. Nalaglag. Ayaw magpatama.
Nalaglag ulit.
Yan na lang.
Ikaw na.
Andito si Ate Malo, oh.
Ay, si ate.
Eh, si Ate Malo.
Oo nga pala, ate Maria, ikaw na.
Oh, pang ano yan eh, pang grand.
Sabihin nyo kung tama na ha. Tama na ba?
Ah, tama na daw.
Hindi, nanalo ka na eh. Hahaluin ko lang kasi yan. Kasi puro ano eh.
Puro black, puro black 5, black 1.
Blower mo muna, Jer.
Hindi, para gumitna.
Ayan na.
Ayan na. Mon, iuwi mo na.
Ala.
Sino kaya
Okay.
ang mapalad?
Ito na. Pre, pag binunot ko daw, nabunot yun sa akin, bigay ko daw sa'yo.
Iparapol, iparapol.
Tama ba?
Sa kanya na.
Ay, raffle ulit.
Raffle ulit.
Oh, yeah. Isa pa, isa pa, ikot.
Hindi na sa'yo eh. Raffle ulit.
Wala ulit. Malamang sa akin mapupunta to.
Oh, ito na, ito na. Oh, ha? Hindi ako titingin, ha?
Ah, ito na.
Oo, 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 oo.
Aray, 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 aray.
<laughs>
Aray, aray.
Ah, good luck na lang, good luck.
Good luck sa lahat!
Ayan.
Ah, wala pa, ha? Hinahalo ko lang. Para maganda-ganda laban.
Heto na!
Ah, okay na. Ah, kukuha na ako ng isa. Up, binitawan ko. Wala mo na. Ayan, yan, yan. Ito na, ito na.
Ayan na. Sino kaya maswerte?
Ito, isa.
Okay.
Pinintana!
<laughs>
Black one, black one.
Eh, di ko pa na tinignan.
Yung face mo na, Jer. Yung face. Face mo na, face mo.
Eh, baliktad.
Dinahan-dahan, dinahan-dahan.
Kortada!
Oh. May one.
Sa video mo yan, ano?
May one.
Black one, black one. Basta dito, black
Nako, may one.
Yun.
one, okay na.
May one.
Nakaw.
Phase 1.
May one.
May 1 sa dulo.
May one.
Sino maswerteng may one?
May one.
Phase 1 na yan.
Baka phase 1.
May one.
Phase 1.
Phase 1 na yan.
Phase 1.
Phase 1 nga, phase 1.
Dito sa kabila, dito sa kabila.
Black.
Uy!
Block 2.
Black five.
2!
Black to?
Two.
Hala, akin na yun.
Sino maswerte?
Mukhang kay ano ah.
Block 2.
Wala pa, wala pa.
Block 2.
Wala pa.
<laughs> Wala, mukhang.
10 na, 10 na. Malapit na.
Nako!
Nako.
Black one lang to.
Nako!
Black 2, phase 1.
Phase 1.
Ah.
Ah, black two, phase 1.
Yung lot yan, lot yan, <laughs> lot.
Mukhang may bata ang mananalo dyan ah.
Oo, kaga.
Ayan na.
Black 2 dito.
Black to.
Phase 1. Yung gitna na lang, kung anong lot.
4!
Four.
40!
May four.
May 4, may dagdag pa pala.
Benson.
May four.
Kay Benson.
46!
46!
46.
Si Molina?
Black 2, lot 46,
Sino?
Phase 1.
phase 1.
Sino?
Katabi nung bilisan natin kahapon.
Ay, Casanares! Annabel Casanares?
Ayan, congratulations po sa nanalo. Block 2, lot 46, phase 1.
Swerte naman nila.
Tama ba?
Wala.
Alin? Hindi, hindi.
Hindi ba? Umalis na ba sila dyan?
Oh, medyo ano, medyo maganda balita.
Walang nakatira!
Walang nakatira. <laughs> Tingnan niyo muna maigi.
Oo, mani.
Ay, chicken na.
Medyo na.
Wala na nakatira dito, wala nakatira.
Ayan, oh.
Umalis na, umalis na. Hindi, ang ginawa ko kasi dito, lahat na nagbayad.
Lahat na nagbayad kasi.
O, kaya lang, dahil katulad nung dito, nag-alisa na. O, paano pa yun, di ba? O,
Pag-alisa na, wala na.
Anong desisyon? Ulitin?
Walang tao eh.
Ulit, ulit.
Ulitin?
Pero pare, yung umalis, si ate, Linda, yung teacher. Principal. Tapos yung pangalawa doon,
Katabi niya.
oo, katabi niya. Yun yung bakante doon, di ba?
Oh, siyempre.
Tapos ang katabi si
Yung bagong lipat.
Gamayon, yung bagong lipat.
Oo, gamayon.
Oh.
Eh, kayo mag-decide.
Ano?
Binili sa akin yan eh.
<laughs> Marunong ka.
Sabi pag nanalo. Eh, wala talaga sa doon, wala. Wala, wala.
Wala. Okay!
Ulit, ulit, ulit. Ulit, ulit.
Pansamantala lang yun na nakatumira yun.
No.
Okay, di yan natin. Walang nakatira.
Wala talaga nakatira doon.
Ulit, ulit, ulit. <laughs> Ulit, ulit.
Ito na, ito na.
Nakatalikod ka naman sa camera.
Parang to.
Ayun na.
Ah, hindi ko nakita,
Ayan na po.
Ayun na.
hindi ko nakita. Wala akong tingnan.
Ano yan?
Face ano?
4!
4.
4?
Face 4.
Wala namang.
Lot yan. Lot yan.
Oh, lot to. Lot.
Lot 4.
Lot,
Lot 4, oh.
Yung black.
lot 4.
Lock na lang hinihintay.
Uy! 24!
Lot 24.
Lot 24.
<laughs> Sino kaya lot?
Lot 24.
24!
Dulo talaga, dulo no.
Black to na naman yan.
Black.
Yup!
Black to na naman yan.
It's either
Uy!
Hoy.
lot 24, 4.
Uy! 4! Lot 24.
424.
Block 4, lot 24.
Black 4. 424.
Kanino ito?
Wala.
May nakatira?
Meron
Umalis na?
I-check, i-check.
<laughs> Umalis. Umalis.
Malengke!
Ay, congratulations po sa nanalo. Block 4, lot 24.
Okay.
Happy New Year po sa ating lahat.
Sa mga nanood
Sa hindi nabunot.
at sa mga nabunot, congratulations po.
<laughs> Yung mga sumama loob. <laughs>
At patuloy po tayong yun, magkaisa, magtulungan dito
Ako na mag-uwi.
Yes, magbabayad na ako.
sa ating Marigold. At yun. <laughs> Sige,
Hoping for a better year.
oo.
Ihatid ko na yung bike.
Ayun. Sige. Muli po, maligayang bagong taon sa inyo.
Kaya po nagbigay ng konting mensahe ang ating presidente ng asosasyon dito sa aming subdivision. Maraming maraming salamat po ulit. At sa susunod na taon ulit, magkita-kita ulit tayo at sana ay mas marami pa yung maging pa-premyo para po mas lalong tumibay po ang samahan dito sa asosasyon. Ayan po ulit. Happy New Year sa lahat. And good luck po sa ating lahat. At good luck sa mga nanalo.
Sa sako? Kalahati lang.
Lahat. Oh, naka-live pala. Phase 2. Ah, meron nandyan.
Ay mo na oh.
Meron?
Diyan. O, sige, dali mo na ron.
Oh, grabe. Bigat.
Tiya, congratulations, Tiya.
Lagay natin dito, lagay natin dito. Block 2. Lot.
Po yung nanalo ng grand prize. Ayan. Ang ating...
Bike na, di mo na bibilan, oh.
Tsaka makakaakyat yan kasi may...
<laughs>
Makakaakyat yan.
Pwede na ito madala?
Ah, pwede na.
Pwede na. Pre.
Thank you.
Oh.
Thank you, Press, ha.
Sige, sige.
Congrats, Ray. Congrats. Okay. Okay. Swerte talaga yan.
Biker kasi siya eh, kaya napunta tuloy sa biker din.
Okay. Pwede ka magpatid, pre. Okay. Okay. Ayan, nakuha niya na. Okay.
Ano ba yung sa kanya? Sa kanya.
Ano masasabi natin sa premyo natin?
Maraming maraming salamat po sa sponsors.
Satisfy ba? Ayun!
Oh, yung kalahati, oh.
<laughs> Ay.
Picture din. Picture din yung kalahati, picture din.
Ayun!
Picture din. 1, 2, 3.